Hi guys, magandang araw po. Sa video na ito guys, uh, pag-usapan po natin kung paano natin mawala ang ating depression, no? Before tayo guys magsimula, magpapasalamat muna po ako sa lahat ng mga subscribers, viewers, at supporters sa channel ko. Maraming salamat po sa inyong panonood. Kung bago lang kayo sa channel ko at gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Ito po ay personal ko pong pananaw regarding sa depression. So, ano ba ang depression? Para sa akin, ang depression ay isang uh, problema sa pag-iisip na parang nalulungkot tayo, nalulungkot talaga tayo. Feeling natin wala nang silbi ang ating buhay at gusto na lang nating mamatay. So sa akin guys, no, isa sa mga solusyon sa depression ay magtrabaho tayo. Make ourselves busy. Kasi kung busy tayo guys, hindi na tayo makapag-isip ng masasamang bagay. Nasaktan natin ang ating sarili or ibang tao. So magtrabaho tayo, maghanap tayo ng mga bagay na makabuluhan, no? Uh, magbasa, magtanim ng mga halaman, maghanap ng additional income o magnenegosyo. Alam ko guys, marami sa inyo, uh, marami ding solusyon regarding sa depression, no? Kung paano natin ma-manage ang depression. So lagay nyo lang po sa comment section ng ating video. Kasi kung busy tayo, wala na tayong time mag-isip ng mga ganon guys, no? Ang isipin lang natin kung paano natin ma-improve ang ating trabaho, negosyo, ating sarili. At saka isa siguro guys, may support system tayo sa ating mga kaibigan, kapamilya, ang ibang tao guys, para at least matulungan po tayo sa ating problema sa depression. Ngayon guys, ang depression ay napakalaking problema, hindi lang dito sa Pilipinas at sa buong mundo. Maraming taong nagko-commit ng suicide, mga kabataan na konting problema lang, nag-give up. So, dapat po ma-minimize natin or iwaksi ang depression kung pwede lang. So, ganun lang guys, no? So, maraming salamat sa inyong panonood. Sana po may napulot po kayong aral sa video na ito. Kung gusto nyo ang video na ito, paki-like lang po, share, and huwag kalimutang mag-subscribe. Kita-kita po tayo guys sa susunod na video. Ito po ang kaibigan niyo si Jake. Paalam. I love you all guys.